Para sa mga nag-aaral ng Espanyol, um, pagbaguhan pa lang, nagkakaroon tayo ng ah, mistakes, no? Or mga error kasi nga parte naman talaga yan ng pag-aaral ng isang bagong ah, lengguwahe, no? Lalo't lalo na kung hindi pa tayo sanay at talagang um, pinag-aaralan pa lang, pa lang natin yung um, lengguwahe. My name is Nathaniel. Uh, welcome sa aking channel, Nathaniel Travels. Ako po ay nag-aral dati ng Espanyol sa Pilipinas at parte na ng pag-aaral ko dati is yung mga kamalian or pagkakamali. Kasi normal din lang naman yan. Kahit sino po, wala pong perfect na uh, bagong learner sa isang language. Hindi mo naman yan makukuha agad-agad. Kailangan mong matuto muna, magkamali, matuto at mag-move on. <laughs> Ganun. Parang love life din lang yan. Okay? So, pag-usapan natin yung usual na mistake ng natin, no? Um, sa pag-aaral ng uh, Spanish, okay? So, unang-una is yung um, yung incorrect verb conjugation. Actually, medyo mahirap talaga siya, no? Sa Spanish kasi, merong six na conjugation sa isang tense pa lang yan. Tapos para may sixteen or twelve. Tama ba ako? Uh, four, eight, twelve. twelve na tenses, okay? So, ang hirap niyang um, i-memorize or isaulo sa umpisa. Let's say, for example, hablar. Hablar is to, to talk or magsalita, okay? Yo hablo. Ako ay nagsasalita. Yung present simple muna tayo. Yo hablo. Ikaw ay nagsasalita, tú hablas. Siya ay nagsasalita, ella habla o él habla. Um, nagsasalita tayo, hablamos o nosotros hablamos. Uh, nagsasalita sila, yung you na plural. Vosotros habláis. At um, yung ellos naman or they is ellos hablan, no? Kung uh, bago ka ba, <laughs> bago-bago ka pa lang na mag-aral uh, talaga, talagang malilito ka kasi anim siya. Minsan, uh, magagamit mo yung nosotros dun sa él or él dun sa ellos, no? Meron pang formal at saka informal dyan. So, nakakalito siya. Lalo pag uh, isang tense pa lang yun, guys, at saka isang verb pa lang yan. Eh, paano na kung pinag-aralan mo lahat ng mga tenses ng present tense, ng past tense, future tense, di ba? Nakakalito talaga. Tapos, meron yung mga verb na hindi naman siya usually or ginagamit every day. So, kailangan mag-isip ka. Tapos, meron pa yung regular tsaka irregular. Ano ba tong verb na to, no? Lalo yung mga parang first time mo lang marinig. So, talagang normal lang po ang magkamali at parte na yan ng um, pagkilala sa isang uh, lengguwahe or idioma, no?
Another one is misusing gender. Isa pa to kasi sa Tagalog po or Filipino, wala tayong gender. Walang babae or lalaki sa mga words natin, no? Uh, sa Espanyol meron. Pag babae, la. Pag lalaki, el. May plural pa yan. Yung plural ng lalaki is um, los. Yung babae, las. Okay, magbigay tayo ng example, no? On the spot na tong example based dun sa aking uh, natutuhan at saka experience na rin. For example, el, um, el padre or the father, el padre, los padres. Yun yung plural niya. La madre, las madres. Di ba? Pero guys, merong exemption yan. <laughs> Laging merong exemption. Hindi iisa yung rule. Okay? For example, yung normally kasi ng, um, ng babae or feminine is nag-end ng letter A. Pag lalaki, letter O, letter E, ganon. Or other cons- uh, consonant. Okay? So, pag yung halimbawa, um, ano ba, um, la casa, okay? La is babae, yung, kasi yung casa is the house, bahay. Yung A na dulo niya is babae din, no? Pero yung word na idioma, which is language, hindi po siya la idioma, el idioma. Kaya kailangan talaga nating i-master kung um, el ba to or la. Nakakalito siya, totoo lang yan, okay? Another one is uh, yung literal na pag-translate. Totoo yan. For example, um, I am uh, thirty years old, example, okay? Sa Espanyol kasi, pag sinabi mo yon, tengo treinta años. Pero kung nagta-translate ka from English, so parang uh, I have, um, magiging I have siya, parang ganyan. So, ang sasabihin mo, instead of tengo treinta años, ang sasabihin mo, um, ano ba yung I have nila? Tengo, tener, estoy, estoy, o soy treinta años. Ayan. So, dapat hindi talaga siya literal na trina-translate kasi magkakamali po tayo. Although meron naman yung literal, pero uh, marami po ay hindi siya pwedeng i-translate directly, no? Lalong-lalo na minsan sa feelings kasi sa tingin ko, sa English language, yung feelings is different kesa sa um, uh, English language. So, mahirap siyang i-translate literally, okay? Another one is yung paggamit uh, ng ser at saka estar. Totoo po ito, no? Yung ser at saka estar is you are referring to yourself. For example, I am happy. Ako ay nalulung, uh, ako ay, um, ang tawag dito happy, um, masaya. Soy, yung iba kasi sabi nila soy kasi nga ako is soy. Soy feliz. Okay?
Pero, um, ang meaning po kasi ng soy feliz is ako ang happiness. Eh, hindi naman ikaw yung happiness. Okay? Um, yun yung nafe-feel mo. Kaya ang tama doon is estoy feliz. Okay? Estoy uh, feliz. Estoy cansado pag pagod ka. Estoy triste pag ikaw ay malungkot. Ayan. Another one is yung accent. Yung accent po, sa tingin ko, sa umpisa, hindi naman siya ganong kaimportante, no? But eventually, ma, tawag dito, matututuhan mo din yan siya. Magagamay mo din siya. For example po, dati ang alam ko, Madrid, no? Madrid. Paano natin i-pronounce sa Madrid? Madrid. Pero yung mga tao dito, siguro like yung mga locals, ang pronunciation po niya is Madrid. Para siyang letter Z at the end, no? Okay, ulitin natin. Madrid, Madrid. Yung pangalawa po is yung tama. Although, maraming, pag narinig mo siya, Madrid. Okay. Soy de Madrid. Ako ay mula sa Madrid, no? O vivo en Madrid, nakatira ako sa Madrid, okay? Another one is yung paggamit ng muy or very. Um, meron yung usual na mistake natin, no, ng mga Spanish learner, um, muy. Kasi parang ano siya, ang tawag nito, um, redundant, yeah. Yung hindi pa ako makaisip ng example ngayon, yung mas na lang. Let's say, okay, um, ang bahay na to ay mas maganda kesa doon. So usually sasabihin natin, esta casa es más mejor que la otra, no? Pero dapat hindi mo siyang sinasabing mas mejor. Mejor lang is enough na. Okay. Esta casa es mejor que la otra. Ayun. Hindi mo na sasabihin esta casa es más mejor que la otra. Ayun. So redundant, okay? The same thing pag ginamit mo yung muy, okay? Another one is yung paggamit ng por at saka para. Yes. Yung por kasi is medium. For example, um, voy a Madrid por autobús. Pupunta ako ng Madrid gamit or sasakay ako ng autobus, ganun. Okay? It's like by means or through, ganun. Um, hindi mo sasabihin na voy a Madrid para el autobús. Hindi, no? Pero pwede mo sabihin, voy a Madrid, pupunta ako sa Madrid para comprar algo. Bumili ng something, ganun. Ah, uh, yung para is like for purpose, ganun. Sa Pilipinas, ginagamit natin yan. Para, stop. <laughs> Another meaning po yun, okay? So yun lang, kailangan natin i-master kung por ba ang gagamitin natin or para, okay? Another one is incorrect word order. Yes po, yung pagkakatawag nito. Uh, let's say for example sa English is um, red tomato. So kung ita-translate translate natin yun, dito na naman papasok yung uh, direct translation. No? For example, red tomato. Um, red is ro rosa, tomato is tomate. So, hindi natin pwedeng sabihin na rosa tomate. Baliktad po siya. Tomate, rosa.
Ganun po siya. Um, ay, sorry, tomate rojo. <laughs> Rosa po is pink. <laughs> Medyo nano na tayo. Okay, anyways, ganun po siya. So, babalik na rin natin. For example, beautiful house or magandang bahay. Okay, ang maganda is um, bonita. Bahay is casa. Pero hindi natin sasabihin na bonita casa. Okay? Casa bonita. Ayan. The same din lang minsan yan sa mga ibang parts of speech, no? Okay? Another one is yung paggamit ng a at saka en. Meron yung mga verbal phrases pero medyo mataas na level na to ng Spanish, like mga B one or B two level na may mga verbal phrases din na kailangan mong i-memorize kung a or en. For example, I think of the beach. Okay? Pienso en la playa. Okay? Pienso en. Hindi mo siya pwedeng sabihin na pienso a. Okay? Pero pag uh, pupunta ako, yung voy a. Okay? Um, ganun siya. So, kailangan natin siyang i-master. Okay? Medyo confusing siya, pero ayun nga, huwag kayong matakot na magkamali kasi part po yun ng uh, learning. Siguro yun na yung advice na pwede kong maibigay ngayon kasi pinagdaanan ko din naman ito dati, no? Another one is yung paggamit ng tú at saka usted. Kung sakali lang, mga kaibigan, or anywhere, tú na, tú. Okay? Tú eres bonita. Ganon. Tú eres um, amable. Ganon. Huwag na yung usted, usted. Okay? Pero pag sa office, opo, gagamit po tayo ng usted. Okay? Halimbawa, kung magkakakilala kayo, kaibigan mo, tapos sasabihin mo, usted es muy amable. Diba? Napaka-formal naman yun. Magkakilala na nga kayo, very formal pa yung atake mo. Okay. Another one is, ano pa ba? Um, yung reflexive. Alam mo yung reflexive? Yung may mga verbs po na kung yung katawan natin is yung gumagalaw or doer, merong reflexive. For example, ako ay, ang tawag nito? I get up. Babangon, okay? Ako ay babangon. Sabihin mo na me levanto, okay? Hindi lang levanto, me levanto, ganun. Um, reflexive verbs. Marami pa yan. Kung meron kayong um, ideas, um, anything to share, you can go for sa ating comment section. And pacheck na rin po yung ating playlist, Teaching Spanish. Ayan. Um, okay. Ano pa yung pwede nating share? Um, marami pa actually, yung wrong preposition. Ito na naman yung verbal phrases. For example, um, uh, el móvil está en la mesa. Okay? Hindi natin sasabihin na el móvil está um, por la mesa o dentro de la mesa. Depende kung nasaan yung mobile. <laughs> Okay. Another one is yung uh, mucho at saka muy. Hmm. Etong falsos amigos na narinig niyo na ba yun? Falsos amigos. Kinover na dati na, ng aking friend to, no?
yung mga parang yung English is like hindi lahat ng katunog niya sa Spanish ay parehas sila ng meaning. Kumbaga magkaiba siya. Um, mar- marami dyan, okay? Halimbawa sa Pilipinas, meron tayong word na sindikato, okay? Yung sindikato sa Pilipinas is parang grupo na gumagawa sila ng something na hindi maganda, no? Sindikato. Pero dito kasi sa Espanya, ang sindikato po is like association. So yun, di ba? Magkaiba sila ng meaning, okay? Pero um, say, sounds like or same spelling, pero magkaiba talaga sila ng meaning, okay? Another one is yung R, okay? <laughs> Ito usually yung uh, problema ng mga English speakers is paano nila ma masasabi yung letter R, okay? Halimbawa, yung dog. Dog po is, sa Spanish is perro, okay? Dapat, double R kasi yon. So, dapat ganun yung uh, pag-pronounce uh, mo. Perro. Kasi yung pero is but, pero. Okay? For example, um, el, el, el perro es grande. Malaki yung aso, okay? Pero for example na um, pupunta ako sa labas, pero giniginaw ko, okay? Voy, uh, voy fuera, pero siento frío, no? O hace frío. Ganon, okay? Um, ano pa ba? Um, overuse of que. Yung que kasi is ginagamit siya para idugtong yung dalawang um, phrases. Kung halimbawa na mahaba yung um, phrase or yung sentence. Uh, mga complex sentence to. Um, sa mga basic na mga Spanish learners, hindi ito masyado pa munang na para naintindihan or na nadidiscuss, no? Pero pag nakarating ka na ng B one, B two level, nadidiscuss na siya. Let's say for example, um, um, este señor, lo que lleva una chaqueta, um, ano ba, morada, um, es muy amable. Que, ta, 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 di ba? Usually yan, que, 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 marami yan. <laughs> Okay, ano pa ba? So, ang kailangan lang talaga is for me is practice. Yes. Um, nag-aral po ako dati ng Espanyol. Uh, merong extramural program sa University of the Philippines, sa Diliman. Doon ako, ako nag-start. So, feel ko maganda kasi yung foundation ko doon. And being uh, Ilocano, may mga Ilocano words po na Espanyol na. So, ayun, ang dami kong natutuhan doon. And then, nung lumipat ako sa Instituto Cervantes, uh, Manila, and I think doon pa mas na, ang tawag nito, parang na-solidify yung aking foundation sa Spanish language. Hindi ako perfect, no, na Spanish speaker, pero nakaka, ang tawag nito, kaya-kaya ko na makipag-communicate. Uh, natapos ko lahat actually, lahat ng mga courses sa Pilipinas at in-apply ko dati siya sa isang call center uh, bilang isang uh, um, bilingual agent sa Philippines. So, so ngayon dito sa Spain, although hindi ko siya masyado na na napapractice, pero at least, um, ang tawag dito, parang siguro mas conscious yung aking uh, mind, yung aking brain na nandito ako sa Spanish speaking area at lahat ng mga nakikita mo outside is Spanish, okay? Okay, so siguro yun lang. Um, yung aking cellphone, naka-Spanish po yan. Yung aking laptop, naka-Spanish. So, siguro yun at may idea na kayo kung gaano na rin ka yung aking level ng Spanish, no? Pero meron yung mga topics, let's say for example, yung mga masyado na ma, ma, ang tawag dito, mahihirap, like about social issues, uh, politics, healthcare, whatsoever. Meron din ako mga words na alam, pero, you know, iba pa rin yung native native. Ayan, okay? So, ayun lang muna for this video. Kung meron kang question, go to our comment section. Please subscribe sa aking channel. At marami pa po tayong mga uh, pag-uusapan uh, sa aking channel. At uh, don't forget to subscribe. Ayan, okay? Hit the thumbs up button na rin. Uh, and please share this video. Maraming maraming salamat po. Desde Madrid. Hasta luego.